Ala, umagang-umaga human din ay pumunta agad ako din sa bukid para ho ipakita kay tatay arehong dala-dala ko. Hindi ko ho kasi alam kung anong tawag dito, basta ang tawag ko ho diyan ay yung pusit. Gawa ng abay parang kamukhain din naman eh. Kaso nga ni parang iba naman ang itsura. Sabi ho ni tatay ay ari nga ni daw ho yung natawag na bagulan. Kala ko pa nga ni ho nung una hindi nakakain yung garne. Sabi ni tatay abay masarap yan. Ako nga ni bago ako magsimula magluto ay di mag-ikot-ikot muna din sa bukid at matagal-tagal ko kayong hindi na ipasyal din eh. You know, ay kung makikita nyo naman ho, wala pa talagang mga tanim-tanim diyan. Gawa na magasimula pa lang sa mga susunod na araw. Ay pagpunta human din namin din eh, ay putikin-putikin, yung paa, yung pajama, lahat na. Sabi ko nga ni, naku, magagalit na naman na rin si nanay. Talagang magagarutin ng wala sa oras. O ayan, para maipakita ko sa inyo ng buo, nagpakaikot-ikot na ako diyan ha, pagkahilo-hilo ha. At dahil nga ni ho, malapit-lapit na rin magtanim. <laughs> At dahil nga ni ho, malapit-lapit na rin magtaniman din eh, ay di ayan ho, at may mga nagasimula na diyang mag-intindi para ho doon sa mga, syempre mga atanim diyan, para namang di nagtitink ng right. Uy! Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, nung una, kala ko pagkadali-dali lang ng mga pagtanim-tanim ng palay, gayaan. Kala ko eh, basta-basta na lang ahagis-hagis diyan, at tapasibulin. Tapos ho, nung naranasan ko na, naku, pagkahirap-hirap, napakadaming proseso, sobrang pagod. Tapos ho, bago makaanim, pagkatagal-tagal pang panahon ng ahintayin, wow, kala mo naman twenty years. Pagod, pawis, mga gayaan, naiyak na ako. Huy, si O A. Maya-maya ho, alam si nanay, iinutusan si tatay na magtapong-tapong man lang din eh, gawa ng katataas na baga ng mga damo. Ay syempre ho, malapit na magtaniman. Doon sa mataas na damo doon, maraming pwedeng mga mamahay, mga dolphin. <laughs> Hindi. Syempre, para hindi magalit si misis, ason din ni mister. Ay, sana all. Tapos digaw, nasunog-sunog na yung mga damo-damo diyan. After ilang buwan, magkasibulan na naman yan. Mm, ay di, pagod na naman si paring Junior. Kaso nga nila, ang no choice. Kailangan talaga yung silabin diyan, o kaya naman ay gamasan. Maya-maya ho, ay tinawag ko na rin si tatay. Kako ilinisan na namin yung bagulan para maluto na. Si tatay ho kasi yung magaling mag-intindi ni rin, maglinis. Gawa ng pag ako ay naku, baka masayang laang at may maiwan pa dyan ng mga kung ano-ano. Kala ko nga ni ho nung una ay yung normal na pusit laang na nabibili doon sa palengke. Kaso ho ay nung nakita ko ng malapitan ay aba, iba-iba talaga yung itsura. Tapos ari ho pala yung pinakang matigas doon sa parang balugbog o katawan na rin mga kamangyan. At grabe, sobrang tigas talaga niya. Ay, kung ikaw man din ay may galit sa inyong kapitbahay, ay talaga pwede pwede mong ipambato doon sa bubong ay. Ay di ayun o, at tinagtag na ni tatay yung mga dapat tagtagin din eh. So garne ho yung sa mata. Para man ding julin. Tapos ari ho yata yung pinakangipin na rin mga kamangyan, pero hindi ko sigurado. At para ho madali-dali ay rin lutuin, sabi ko kay tatay, itagtagin na rin namin yung parang pinakabalat. Kaya ho kasi matagal maluto yung iba, ay gawa ho nung gayaan. Para kasi siyang pinaka-protection. Wow naman. Sabi ko nga ni ho, aba may gigi din minsan na tuyo na laang din ang ulam eh, at yun ay pagkabili mo ay diretso na lang ang aprito. Wala na mga linis-linis na gayaan. Hala, napakatamad. Ay tingnan nyo naman ang mga kamangyan, grabe palang pagkatibay-tibay talaga na rin. Ah, ah. Ay kung asama sa alutuin ay ah, ang pagkakunat-kunat niyan ha. Ay baka sabihin ho ng iba dyan sa inyo, ay wala naman kami nakikitang gayaan sa palengke ay. Kahit ako naman ho, ngayon lang din naman ako nakakita ng gayaan at gawa nga ni ng tsambahan laang. Gawa ng garne ho, kunyari nanguhuli sila ng isda. Tapos doon sa nahuling isda, may mga napapasamang gayaan. O ay alam nga naman pakawalan nila yun. Siyempre asama na rin, tapos adalhin doon sa palengke. Tapos yun. Kaya nga ni ho kanina nung makita ko, aba ay matikman nga ni Ari kung anong lasa. Ay sa totoo lang mga kamangyan, ang masarap po talaga na luto din eh, ay yung adobo sa gata. Ang pagkasarap-sarap na ulam nun ha. Dahil nga ni ho katatapos lang namin kumain ng tanghalian, kako ay gawin na lang namin Ring merienda. Total ay nagka-crave din ho kami doon sa calamares. Ah, kung alam nyo lang, excited naman din akong maluto at matikman. Are, gawa na nung high school at saka nung college ako. Abay, favorite na favorite ko yan. Tsaka ng mga kaklase ko.
Pagkatapos
Tapos man din ang klase, ala, punta agad doon sa labas. Mahanap agad na nagatinda ng calamares. Minsan nagatago pa kami doon sa mga kaklase namin, lalo na doon sa mga lalaki. Gawa ng abay, manghihingi yun ha. Kung pagkadamot pala, ano. Ay, dayan at binanlawan ko lang. Ala, damit yarn. Siyempre, kailangan malinis. Baka magsakit ang tiyan. Wow naman. Ay, di niyo sa bagulan, naglagay lang diyan ng harina na meron ng dried parsley. Wow, dried parsley. Tapos paminta, asin para naman may lasa-lasa. Yan, nanay, mekos-mekos na yan insan. Huy. Sabi ho ni Kim, gusto daw niya ng calamares na may breadcrumbs. Kaya ayan ho, din sa breadcrumbs naglagay lang ng dried parsley. Parsley. <laughs> Tapos sabi ko ho kay Kim, ayan, halo-haluin ng maigi. Habang nagagawa nga ni si nanay at si Kim, ay nagakwento rin si Kim na hindi nga niya alam kung bakit sarap na sarap din siya kapag nabili doon sa labasan. Kahit na yung laman baga ikakapiranggot lamang tapos ang pampakapal doon no, yung harina.
na
Tapos di gayon ay asaw sa suka. Ang pagkasarap. At dahil hindi naman din na rin sobrang dami, ayan, maya-maya nga ni ay dinatapos din aring sina Kim. Ganyan pala yung itsura niya kapag may breadcrumbs mga kamangyan.
Kim.
O, di kakala mo naman talaga eh. Aba, wag niyo namang i-judge yung mantika namin. Yan ay bago pa lang, mga three months na. Huy, sobrang tagal. O, bakit? At least yung mantika na yan malasa na. Napagprituhan na ng karne, ng isda, ng kung ano-ano pa. O, ay di pagkalasa-lasa man din.
Tapos
Tapos ngayon, mapiprituhan pa ng calamares. Feeling ko hanggang ano to, two thousand twenty-seven. Hala. Habang inahintay ko ho yun na maprito, ay di ayan, at ginayat-gayat ko na yung mga agamitin doon sa sausawan. Kapag ho kayo ay magaluto ng mga prito-prito, mga inihaw, talaga'y sarapan nyo yung sausawan.
Kapag
Doon kayo pinakang mabawi.
dun
Oh, may panibago na naman kayo natutunan sa akin. Pag-asawahin nyo na ako. Hala. Kung kayo ho ay palaging nanonood ng video namin, eh, maraming salamat sa inyo. Uy, naiiyak ako. Hala si Uwi. Alam na alam nyo ho, nagaling talaga ako gumawa ng sausawan. Sausawan pala ay ulam naman din. Alam nyo, habang nagagayat man din ako diyan mga kamangyan, naaamoy ko yung inaprito. Oh, ang pagkabango. Kakain ko lang ng tanghalian, pero ako ngayon, nagutom na naman. Mm-mm. Minsan nga ni nagataka na ako bakit napakagutomin ko. Baka mamaya hindi ko alam, nagalihin na pala ako. Hala, tingnan ko, baka may nagasipa-sipa na sa tiyan ko. Huy, si feeling. Pagkatapos ko maglagay ng bawang doon sa suka, edi sinunod ko aring sibuyas, arihong bell pepper at siling green. Siyempre, hindi mawawala aring siling pula, no? At siyempre ho, aring pangmalakasan na pipino. Feeling ko eight hundred forty-seven yan, yung maliliit na yan. Huy. Siyempre ho, hindi mawawala ang pampalasang paminta at saka asin. Ay, for the go. Ay, di ayan, at hinalo-halo ko lang dahil wala kayong pakialam. Ala, bakit tinaway? Oh, paki-explain, bakit ang itim na ng mantika? Huy. Ay, di ayan ho, pinalipat ko na din sa isang lagayan. Gawa ng luto naman na yan. Huwag na ho kayo magtaka kung bakit ganyan ang hairstyle ni Kim. Gawa ng diga ho, kanina inutusan ko. Pagkatapos doon, natulog agad. Tama. Ay, habang naghihintay nga ni na maprito aring iba pa mga kamangyan, ayan na, at umulan na din eh. Mm-mm. Napatulala na nga nila ho ako diyan mga kamangyan. Gawa ng inaisip ko kung paano kami makakauwi mamaya.
Gawa ng
Baka baga yung tubig doon sa sapay, umapaw, umabot doon sa may tulay. Aba, pagkahirap nun ha, baka mamaya ay mamali kami ng tuntungan. O, ay di magaswim-swim ang mga person. Buti ko marunong maglangoy, ay hindi. At ayun na Ano yung mga kamangyan, after ilang minuto, sa wakas ay naluto na rin ang calamares, ano?
No.
Grabe, tingnan niyo naman ang itsura, mukhang tig kinse ang isa. Huy, ang pagkamahal. Alam niyo, kanina hindi ko pa inatawag yan si Kim at si Julina, tumabi na agad sa akin. Mm-mm. Alay, kaya naman yung mga yan, basta may pagkain na yan, talaga kala mo yung magnet, dikit agad sa iyo. At alam niyo gaho, nagulat ako na ari ho pala, kahit saglit niyo lang ang prituhin, eh malambot yung laman. Ganun siguro kapag matagal na yung mantika. Huy! Basta ho, kapag magaluto kayo ng garne, huwag sobrang lakas ng apoy o huwag sobrang init noong mantika. Tapos ayan, halo-haluin nyo para hindi masunog gawa ng yung breadcrumbs. Medyo mabilis-bilis talaga siya maluto. Ay kung gusto nyo rin ho na rin, ay parin, bili na kayo. Tig sa isla ang isa. Huy, bakit naman binenta? O alam nyo na ho mga kamangyan, mamimili pa rin ho ako ng bibigyan ng Christmas gift.
Basta
I-follow nyo lang ang ating page at i-share ho aring video, ano? O ay siya, dito na lang ho aring ating video. Gawa ng aring ulan ay palakas na ng palakas. Ay, baka kung mapano pa kami din eh, mag-asawa pa ako. Huy, bye-bye, love you.